Alright, so welcome back sa panibagong vlog, mga boss. Kaya madadaanan natin yung ginagawa nilang flood control dito sa may Pasig, guys, no? Ayan, sa Ilog Pasig. Ayan, so sisilipin natin kung gaano kaganda, kung katibay yung kanilang flood control, mga boss. Right. Check natin. So itong tulay na to, guys, mayroong limit lang dito. Yan, makikita natin. Yan yung ginagawa nila, oh. So ito yung kanilang tulay. Oh, tapos may daanan dito ng tao para hindi makaabala dyan, guys, pagdadaan ka. Yan. Same lang din sa kabila. Ayan. Right. So, hindi tayo maka ano, so dyan lang, oh. Dyan pa lang, oh, solid na. Ayan. Nilagyan nila ng separate na daanan ng tao dito, guys, para hindi na dadaan dito. Para sasakyan lang yung dadaan para safe. Ayan, so mayroon din silang nilagay na ano, screen. So, di natin alam kung kailan matatapos to. Ayan. Pansamantala, malamang pansamantala lang to, guys. Pero dapat eh, no, pag pansamantala lang yan, dapat nilagyan na nila ng ama, no? So ito yung vertical clearance, guys. May limit, di pwede ang truck. Yan, so ito na yung way na papuntang Quezon City, guys. Yan. Alright. Wow.